Ayan, hulaan mo na lang kung ano iluluto natin. <laughs> Joke. Giginatan tayo o gatang labong. Ayan, so bawang sibuyas, yung ating coconut milk, yung labahita na daing, hipon, yung labong na bigay ni Kuya Johnny. Thank you, Kuya Johnny. Fresh po yan. And etong saluyot and sili. Tapos ayan, nagsasangkutsa tayo ng baboy at giniling. Yan, gigisahin na natin yung ating garlic. Ayan, dahil madaling mag-ano dito, patayin muna natin yung apoy. Kasi mabilis mag-init itong ating kawali. Ayan, lagay natin yung sibuyas. Ayan, binuhay na natin uli yung apoy. Konting halo-halo lang. And damay na natin uli itong ating baboy. Para dun sa mga beginners, masarap yung sunog-sunog na yan. Huwag kayo mag-alala dyan sa sunog-sunog na yan. Tapos, lalagyan natin ng unang piga ng gata. Yan, nailagay na natin. Yung mga brown-brown or parang nasunog na yan, hahalo yan sa sabaw natin. Yan, ito yung pangalawang gata. Ayan. So, antayin natin siyang kumulo at maluto ng konti yung ating mga baboy. Yan, yung giniling natin. Ayan. Tapos mag-a-add tayo ng Knorr cubes. Tapos, i-add natin yung labahita. Ayan. Takpan natin uli. Maglalagay tayo ng konting mainit na tubig kasi medyo natutuyo na para mas maluto natin yung ating karne. At ilagay na din natin to. Very important! Tapos maglalagay na tayo ng hipon.
Once mag-red yan, lalagay na din natin yung labong. Yan. Completos recados. Etong labong natin guys, luto na to. Pero fresh to guys, na yung mismong merong mga balahibo pa yung shoot. Kaya lang nasa trash can na, hindi ko na nakuha ng video. Tapos, ginawa natin dito ay niluto na natin siya for 20 to 25 minutes. And then, may konting asin yun and piniga natin. Yan, dahil nag-red na yung ating mga shrimps, lagay na natin sa ibabaw yung bamboo shoots. Yan. At dahil luto na rin naman yung bamboo shoots natin na yan, lalagyan na natin siya ng saluyot na napaka masustansya guys, kahit siya ay slimy slimy. Tatakpan natin, tapos lalagay natin yung unang gata. Yan. Ito na yung time na titimplahan na muna natin siya. Iniilalim ko lang yung mga dahon ng saluyot para maluto. Kasi yung labong natin, luto na yun eh. Yan. So, titimplahan na natin. And yung first na gata na ilalagay natin. Yan. Ilalagay na natin yung unang gata. Yun. Tapos antayin lang natin na kumulo. And then, tapos na. Hahain na natin. Ayan, kumukulo na. Ready to eat na. Lagay na natin sa lalagyan. Ito na guys, naluto na natin ang napaka-crunchy na labong. Pag sariwa pala yung labong, eh crunchy siya. Unlike yung nabibili sa palengke. And para siyang texture ng singkamas. Parang ganon, na manamis-namis. Ayan, luto na ang ating ginataang labong na may hipon at saluyot. Kainan na! Ayan, niluluto na natin yung kapartner ng ating ginataang labong na may saluyot at hipon. Stuffed inihaw na bangus. Yeah! Kanin na lang. Yan na guys, ang ating inihaw na bangus.
Ayan! At meron pa tayong sausawan. Toyo na may kalamansi at saka siling berde. Tapos meron tayong ensalada na may bagoong na apple mango, tomatoes, and white onion at alamang. Oh, kain na!